Hey, good morning guys. At muli po ako nagbabalik dito po sa ating munting kambingan, ano? So hindi po natin pwedeng laksan ang ating boses at ngayon ay nagmimisa yung INC. Nakakahiya. Ano? So, yan. Mag alas 11 na ng umaga. Ngayon ay November 10, 2024. I-share lang po natin ano, kung paano po natin pinapataba ang ating alagang kambing, ano. So, yan, kung makikita nyo, meron tayo dyang kumpay na Pakchong Napier. Tira po yan kahapon. No? So, ngayon, ang kumpay natin sa kanila is ipil-ipil. And then, bukas, naka-ready na yung Madre Cacao tsaka Pakchong Napier para sa kanila. So, guys, tingnan nyo to guys, si ano, si Latte. Ha? Yung iba nagkakainan siya, ayaw niya na kumain. Kasi, no? Lobo-lobo na yung katawan niya. Yan. 6 months old. Quality.
Doon sa may ano, sa kabila, yung
So, ayan. Si Caramel. Si Cookies and Cream. Kita nyo naman guys. Ito pa. Katawan nila, oh. Oh. Unli. Unlimited na ipil-ipil. Oh, ito naman, si Alaska. Ito yung aking full blood na traditional dappled head. Okay, ito naman si Red Velvet, yung ating nanganak noong October 30. Yung busog na, tulog na tulog yung kanyang anak. Oh, ayan. Parang hindi siya nanganak guys. Kasi dapat consistent po tayo, no? Pero ako kasi nakafocus ako sa kambing, lalong-lalo na kapag ito'y buntis. Kasi pag buntis, hanggat maaari ibigay natin yung 100% na mabibigay natin sa kanilang pagkain. Feeds, pangangailangan nilang tubig, vitamins, etc. Kasi habang sila ay nagdadalang kambing, kung ano yung kinokonsume nila, ayun ang magbubuo sa kanilang sinapupunan, no? So kung healthy na damo at legumes ang ipapakain natin sa kanila, ay mai-ensure ko na healthy rin ang kalalabasan.
Tatanim ka ng mga
So ayan si Jamie.
prutas, lalagyan mo
Kita niya naman, no?
yung
10 months old. Laki niyan. Nasa mga 32 kg na siguro yan. Ito si Ruby, sa 18, 2 months na siyang buntis, no? So makikita niyo naman yung tiyan niya. Mag alas 11 pa lang ng umaga pero busog na. Busog-lusog. Then may unli ipil-ipil pa. Kalokohan lang po yung sinasabi nila na ipil-ipil ay nakakapagpalaglag sa buntis na kambing. Ano? Ang kambing na naaagasan ay dulot ng stress. Ano? Sa pabago-bagong klima, init, lamig, kulang sa benefits na pagkain, vitamins and mineral, maaaring sa overcrowded na kwarto. No? Maraming sanhi. Pwedeng nasuwag ng barako. Ayun. So, yan. Meron nga pala sa atin din na nag-o-offer, no? Kakausapin niya na baka saka paiwi tayo ng tatlong full blood. Pag nangyari yon, ay ibebenta na natin sila. I-out na natin sila. Siguro ang ititira ko lang dito sa aking mga alaga ngayon ay ito, si Cookies and Cream, si Red Velvet, tsaka si Alaska. No? Silang tatlo. And then, yung tatlo pa na ibibigay sa akin full blood. The rest, i-out natin yan kung mangyayari yon. Okay, so magfo-focus tayo doon sa full blood. Okay lang limited yung alagaan natin. At least, mahal na siya, no? Mataas na yung peso value niya kung sakaling ibebenta mo. Compare guys sa native na napaka raming kumpay dapat ang kailangan mo para masustain yung kanilang pangangailangan. Unless, maganda ka guys ang native actually, no? Lalong-lalo na kung meron ka talagang malawak na lupa, aalpasan mo lang pagsapit ng alas 10 na umaga. Ganon. Pero kung tulad ko na maliit lang ang lupa, puro kumpay, talong-talo ka guys, no? Talong-talo ka sa gas at sa pagod. Kasi ang tagal nila lumaki. Yung 1 year old nila, katumbas lang nito, na 6 months old. Baka hindi pa, baka mas malaki pa to. So, ito palang kumpay natin ay galing to sa ano, Sariaya diversion, no? Actually, punong-puno yung top down ko. Ito lahat ng ipil-ipil, and then ganito rin karami na madre cacao. And then meron pa ako isang sakong Mombasa grass. Yung Mombasa grass saka madre cacao is pang bukas naman nila. Pero I don't think kung mauubos nila to. Kasi ngayon pa lang kung makikita nyo, oh, full pack na agad sila.
Oh, ayaw na magsikain ng iba. Pahinga na agad. Ayan lang. Okay. So, yan lang guys yung update dito sa ating mini goat farm. Ano? So, tayo nga pala ay nagbibigay ng tiki-tiki sa ating bisiro. Especially sa first month ng kanilang buhay. Okay. After nun, i-shield na rin natin ulit siya. Saka na ulit kapag may nanganak na ulit tayo. Basta yung vitamins B complex, iron, and then purga is consistent. Ano? Monthly. Although sabihin mong walang nag ano sa kanila, walang dumudumi ng basag. Kita nyo guys yung dumi ng aking mga alagang kambing, ano? Solid. Solid. Talagang maganda ang pagpapakain. May time din naman dito na lumalaki yung dumi nila. Yung dumi na dikit-dikit. Ayun ay kapag kabasalan nakakain nila. Pero pagka ganun ay hindi ko na agad sila pinupurga. Basta kontento na sa ano, at least once a month mapurga natin sila. Ito, wala pala akong ivermectin pero gusto ko itong papurga ng ivermectin ng ganun, manumbalik yung kanyang balahibo. Pero healthy naman kasi kitang-kita naman sa kanyang famancha. Sa pag chinek mo yung famancha chart niya is maganda. Peach, no? Hindi siya light peach. So, ito 6 months pa lang din. Almost 30 kilos. Papababahan natin siya sa edad na 1 year old para at least 50 kilos siya. So yan lang. Limited na yung inaalagaan natin, pero quality na. Ano? Ito, kung makikita nyo dito, may mga bubong sako, no? Akala nyo kung anong laman yan. Silage yan. Ganito kapag kayo nabili nyo silage, may butas. No? So kasi ang silage kapag nakatayo yan, yung ano nila, yung katas is napupunta sa pinakababa. So kung may butas yan kahit pa napakaliit, yan, ganyan talaga mangyayari dyan. So binilad ko muna and then babaligtarin ko ng pagkatayo.
So, yan. Ganito lang ginagawa natin dito. Pag ganito, day off. Asawa ko, makulit na naman. Magsisilab na naman. Tapos na ang simba, kaya pwede na magsilab. Floyd, yero ha. Yero tutoy.
Baka maano ka sa yero.
So, yun lang guys ang update natin dito sa ating mini goat farm.
Nakapagpapoy ka, Lloydie.
Floyd, say bye-bye. Bye guys. Happy goat farming.